Pilipinas, Singkinang ng Bituin. Ang kagalingan ng bawat Pilipino nagmula sa ating dakilang ninuno. Bawat mamamayan may hindi perpekto, talinong pinagmulan ay may talento. Marangal na tradisyong sumasalamin, ipagmalakit aking aangkinin. Dakilang kulturang ating sinilangan, pagpapahalaga sa pinanggalingan. Kulturang nagbukas ng aking kaisipan, pagmamalasakit ay ating makamtan. Sa aking pagtanda ay sila'y aking idolo, Pilipinong matapat, ito'y simbolo. Dakilang kulturang singkinang ng bituin, bigyang halaga at ating pagyamanin. Upang mahubog, makamit ang mithiin, abot pangarap ating alalahanin.